Ito nga sa popcorn na to mga pre, grabe, white sand lang yung ginamit niya at nakaluto na nga siya ng popcorn. So totoo kaya yun mga pre, wala siyang ginamit na mantika, legit kaya yun mga pre? Eto at agad na nga ako nagpunta ng dagat para nga gawin yun napanood natin sa TikTok. Agad na akong kumuha nito nga white sand, tapos nanguha na rin ako ng mga gatong. Bali namulot na nga lang ako ng mga tuyong gatong dito mga pre, at tama-tama nga ito, napakaraming tuyong gatong at hindi na nga tayo mahihirapan dito magluto ng popcorn. Grabe mga pre. Dito ay sinindihan ko na nga tong hose natin mga pre para makapagluto na tayo nito ng popcorn. Grabe nga mga pre. So ayan, sinalang ko na nga itong popcorn natin mga pre at di na ako makapaghintay na maluto nga ito.
Ayan, bali haluin na nga natin ito mga pre. Ganyan. Oh, basa pa rin yung ilalim niya mga pre. Ayan, dapat matuyo ito. So ayan, bali lagay na nga natin itong popcorn mga pre kung gagana nga siya. Ayan, lagay na natin to. Ayan, lagay na natin tong popcorn. Yan. Oh, grabe. Yan, okay na muna yung popcorn na yan mga pre. Medyo marami na. Ayan, haluin natin. Halu-haluin natin. Oh. Wala, nagtalsikan na mga pre. Oh. Oh. Ay, nauubos na yung mga popcorn natin mga pre. Kakatalsik. Para ng fireworks. Grabe.
Totoo nga mga pre, grabe, legit nga yung napanood natin sa TikTok. Tingnan nyo naman yung nangyayari nga dito sa popcorn. Nagsasabugan na nga mga pre kahit hindi pa bagong taon. Grabe oh. <laughs> Ayun nga mga pre, nagtatalsikan na yung popcorn natin. Grabe, wala tayong ginamit na mantika dyan mga pre, pero gamit nga lang pala ang white sand ay makakaluto na nga tayo ng popcorn. Grabe, ngayon ko lang nalaman to mga pre, legit nga.
Eto at nagtatalsikan na nga yung popcorn natin mga pre.
Wow!
Grabe, wala talaga tayong takip. Di ko nga alam kung anong gagawin natin dito. At meron nga pala ako dito nakita na kawayan. Medyo malaki nga siya mga pre. So yun, eto na nga lang yung pinantakip natin sa kawali. Para nga hindi magtalsikan. Ito ang popcorn. Grabe mga pre.
Ayun nga mga pre, at eto na nga pala yung naluto natin ng mga popcorn kanina mga pre. So yun, titikman na natin kung anong lasa nito. So yun, okay naman mga pre. Walang kumapit na mga white sand. Grabe nga mga pre, legit nga napanood natin sa TikTok. Nakaluto na nga tayo ng popcorn mga pre. Ang kulang na lang dito, yung cheese nga mga pre, nilalagay dito sa popcorn. Grabe, hindi ako makapaniwala mga pre, nakaluto tayo. <laughs> Ayun o, ang dami din natin naluto. <laughs>